Hindi kami pwede magpabaya. Kung kailangan nila kami, nandito ang MNLF. Ipatawag lang kami ni Vice President. And we are ready. The MNLF is always ready for this one. Anytime.
Kasama natin ang state chairman ng MNLF Davao, walang iba kundi si Rolando Asis Monk Olamit. Asis, magandang gabi. Sir Asis, sa isang panayam kay PNP Chief Rommel Marbil, sinabi niya at nabanggit niya na wala silang nakikitang threat laban dito sa pangalawang pangulo kaya kailangan na bawasan yung mga tauhang nagbabantay sa kanya. Sa inyo po, bilang bihasa pagdating po sa usaping seguridad, ang pangalawang pangulo po ba ay nakikita ninyo, ma-assess niyo ba na walang banta laban sa kanya?
Very obvious. Sa tingin ko lang ha, sa lahat ng nakikinig, Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Very obvious ang ginawa na magtanggal ng security para the Vice President will be open to any accident, incident, whatever. Vulnerable yan. So, parang ipamukha sa buong mundo na yan, nag-iisa na lang siya, etc. Parang matanggalan ng pwersa, talagang vulnerable siya. So it is a violation yan.
Gaano naman kahalaga na yung mananatili sa kanya na security ay meron siyang trust and confidence? Kasi napansin niya, yung pawang mga tinanggal sa kanya, yung matatagal na rin sa kanya, galing sa Mindanao, yun pa yung mga nilipat dito, tapos yung mga meron na mga ibinigay doon, o na yung mga natitira, pero hindi siya yung pumili. Gaano kahalaga na meron kang trust and confidence sa yung nakapaligid sa'yo?
Number one, pinakamahalaga talaga na yung security mo, trusted mo talaga yan. Mahirap lagay ng security na hindi, wala kang tiwala. So, hindi ka mapalagay talaga dyan. So, deliberate yan na gano'n ang ginawa sa kay para ma-demoralize ang ating Vice President, the second highest office of the land. Dapat hindi nila ginawa kay Vice President Inday yan. Very obvious talaga.
Si Senador Ronald Bato de la Rosa nag-post po na kumbaga nanawagan sa lahat ng mga nasa o galing ba sa security sector o marunong ng armed combat na willing, no, bayanihan para sa pagbibigay ng seguridad dito kay Vice President Inday Sara. Sinigundahan naman ito ni Senador Robinhood Padilla at ni Senador Bong Go, at nakita ko rin po sa post ninyo na handa rin kayo na magbigay ng seguridad po sa pangalawang pangulo.
Yes, it is incumbent for us, obligasyon namin. Hindi namin pwede mabayaran ang pag-secure ng mga Duterte sa amir namin, ng aming founding leader, Professor Nur Misuari, na nandito sa Davao. Malaki ang utang na loob namin sa kanilang pamilya. So, hindi kami pwede magpabaya kung kailangan nila kami, nandito kami, physically, kasama ng mga prayers namin na sana sa panawagan niya, Pamilya niya, mother, mga anak, nandito ang MNLF. Ipatawag lang kami ni Vice President and we are ready. The MNLF is always ready for this one. Anytime.
Opo.
Ready kami. Ito ang answer namin sa panawagan ng mga mahal natin ng mga senador, sila Senator Bong Go, Senator Bato, at saka si Senator Robin. Here we are, the MNLF. We are ready.
Opo. And ano naman po yung masasabi ninyo na ikinukumpara ng si VP Sara kay dating Vice Presidente Leni Robredo? Meron bang pagkakahalintulad kung i-assess mo kung pagdating sa seguridad, saan ba ang mas nangangailangan ng seguridad dahil sa kanilang mga stand? Alam naman natin, vocal si Pangalawang Pangulo Inday Sara Duterte sa paglaban dito sa CPP, NPA, NDF mula pa noong ito ay alkalde at hanggang sa kasalukuyan. Unlike dito naman kay VP Leni, di ko lang alam kung sino po yung talagang meron siyang mga matinding mga pronouncement po.
Very dangerous kasi kaya nga nasabi ko vulnerable ang ating mahal na Vice President kasi very loud, very vocal ang ating Vice President against sa CPP-NPA, mga kapatid natin dyan sa kabila. Itong NTF-ELCAC na issue, strong ang support ng ating mahal na Vice President. Kaya siguro deliberate na tinanggalan ng security para, oh, ayan na, ambusin nyo na yan. So, kasi threat siya, oh, hindi politically, threat talaga siya. As sabi, according to the Vice President, obvious naman, wala namang iba, designated survivor yan. Whether we like it or not, she will be the next president kung talagang magkaroon ng patas na eleksyon. Kaya parang desperado na, o wala nang security yan, eh, she is open. So, deliberate yan. Pero nandito naman tayo. O, kaya, ito, samantalahin ko na ito. Panawagan, calling all Mindanaoans, especially in Davao City, let's all unite for justice and restore confidence sa ating mga kapulisan, sa police force. Let's all unite and kailangan natin suportahan ang ating mahal na Vice Presidente. At sa hanay naman ng mga kapulisan, kung kailangan ninyo ang support namin, we will support na maayos natin ito sa anumang bagay. Siguro I will rather recommend, marami namang pwedeng maging chief PNP dyan na may alam ng batas, na may background ng law. Dapat the organization of the Philippine National Police maghanap ng magaling, may alam sa batas, ang maging chief PNP. Si General Marbil, nawala na yung kuwan niya eh. Nawala na yung trust ng taong bayan sa kanya sa nangyari ngayon.
Sir, itong, well, nagpalabas din po ng mensahe ng pagpapasalamat itong si VP Sara Duterte sa lahat po ng mga natatanggap niya na mga suporta, no? Kabilang na ang mga senador, kayo rin po, nabanggit niya dito, sabi niya, "Huwag kayong mag-alala sa akin at hindi ninyo kailangan mag-ambag ng pera para sa security ko. Ang pagtatrabaho sa pamahalaan ay pag-aalay ng buhay para sa bayan. Alam nating lahat ng bahaging ito ng serbisyo. Isa lang ang hiling ko sa inyo.
Ang kaligtasan ng aking pamilya. Huwag ninyong payagan ang anumang karahasan sa aking ina, asawa at apat na anak, personal man o sa internet. At kung sakali man, huwag ninyong palampasin ang sinumang gagawa ng kapahamakan laban sa kanila. Sa kabila ng maraming mga positibong pagbibigay tugon sa panawagan na ito na magkaisa para sa proteksyon, eh, patuloy na nagiging mapagkumbaba ang pangalawang Pangulo. Actually, nung una pa niyang statement na pagkumpirma na tinanggalan siya ng security, nabanggit na niya doon na hindi naman maapektuhan yung kanyang trabaho, no, as Vice Presidente matapos siyang mag-resign niya. Pero yun nga yung ikinainis niya dahil gusto na niyang tuldukan yung issue, yet tuloy-tuloy pa rin itong mga sinasabi niya na kasinungalingang pinagsasabi nitong si Rommel Marbil, Sir Asis.
Yun na nga, nakikita ko at narinig ko rin na yung halimbawa, nagpadala ng sulat na ganon. So kaya nasabi ng ating Vice Presidente, sinungaling siya. Oh, siguro malakas siguro masyado yung boss ni Chief PNP Marbil na wala siyang magawa except to obey. Dapat kung ano ang mandato ng PNP, hindi siya dapat ma-influensya ng any political movement. It's obvious ito, political harassment talaga yan. So sad, nakalulungkot itong nangyari sa ating bayan ngayon.
Sir Asis, bilang nga panghuli, niyo po ba yung pangyayari doon kay dating Pangulong Donald Trump ng Estados Unidos? Maaari ding mangyari. Eh siya, ano na siya eh, kumbaga former siya, nasa ano na siya, kumbaga civilian, balik civilian siya, doon siya yung pambato ng Republican. Pero ito, nasa ano ta, nasa mismong pamumuno pa, pangalawang pangulo natin. So maaari din na mangyari yung nangyari doon kay Trump dito kay Vice President Inday Sara?
Of course naman. Kaya nga, naisipan ko mag-volunteer, mag-post ng security na tutulong tayo sa pag-provide ng security kasi hindi natin pwede ma-underestimate ang kalaban, banta ng buhay ng ating, kung desperado na ang kalaban, mag-resort na yan to any eventualities para lang mawala yung banta nila sa politika. So, posible na mangyayari yan ang nangyari kay Donald Trump dito sa kay VP Inday. Kaya kailangan manawagan na tayo na mag-ambag-ambag, magtulong-tulong na lahat. Lalo na tayo taga Davao. Maggawa na ng coordination kung sino man ang ito mga retired generals na mga kaibigan, just call me, alam niyo man ang number ko. Mag-ipon-ipon tayo, then let's consult the Office of the Vice President kung kailangan ba, necessary ba, and we will plan for the necessary measures paano natin maayos ang security ng ating mahal na Vice President Inday Sara Duterte.
Sir, maayong gabi. Kanina nabanggit po ninyo yung boss ni Marbil. So, ang ibig pong sabihin, hindi malayo na may kinalaman po ba sa desisyon ni Rommel Marbil ang Pangulo Bongbong Marcos sa pagtanggal nga ng security personnel kay VP Inday?
Parang ganun ang tono, no? Eh, kung si Marbil, imposible naman darating siya sa posisyon na yan, sa rank na yan, wala siyang alam sa batas, wala siyang alam sa jurisdiction ng kanyang mga operations. May mga boundaries man yan. Kung mag-exceed ka na, alam niya yan. Risk na yung opisina niya, risk na yung position niya. So hindi lang niya siguro matanggihan kung sino ang naglagay sa kanya. Kung sino man ang naglagay dyan sa kanya, yun ang nag-utos sa kanya. So wala siyang magawa to execute. Kung ano man ang nasa ilalim ng plano na yan, lalabas at lalabas din yan. Hindi yan, lalabas din yan.
Oo, gaya nga sinabi po ninyo, sir, mismo ang Vice Presidente, eh, wala nang respeto dito sa hepe ng PNP. Sa tingin mo, suportado din ba ninyo yung mga panawagan ng ating mga kababayan na dapat umalis na sa pwesto, mag-resign na itong si Rommel Marbil bilang hepe ng PNP?
Yes. Brother Romel, step down na. Sira na talaga yung image mo. To save your neck, step down. Para may moral ka pa dyan. Bitiwan mo na yan. Mainit na masyado yan. Then say sorry for your boss. Sabihin mo, "Boss, ipit na ako masyado. I have to resign." Para to save the image of the Philippine National Police also. Tapos maglagay kayo dyan ng Philippine National Police. I will recommend. I am very sorry. Pero my recommendation, kailangan may background sa law ang magiging chief PNP.
Sa kanyang pamumuno ho ba, sir, nakita niyo ba maraming nagawa itong hepe ng PNP ngayon, itong si Rommel Marbil?
Ito nga, yung nangyari doon sa KOJC, under pamumuno niya eh. Plus ito kay VP Inday, pamumuno niya, talagang malas masyado. I am very sorry. Wala talaga. Mahirap talaga i-commend ang mga nangyayari under the watch of itong si General Marbil sa pamumuno niya. So I will support sa mga panawagan. I am with them na step down. I am very sorry, Brother Romel Marbil.
Bukod nga sa walang paggalang sa pangalawang pangulo, sir, eh, nakita din po natin kung paano niya kinikilala, o hindi nga kinikilala, itong karapatan ng mga nasa iba't ibang relihiyon, mga naniniwala, nananampalataya, tulad ng KOJC. Dahil nga itong mga kapulisan, hindi ho ba malayo din na siya din ang nasa likod nung yung mga armadong pag-atake ng mga armadong otoridad dyan sa mga KOJC compound? Sa tingin po ninyo?
Of course, wala tayong ibang pagbintangan kasi siya ang chief PNP, siya ang pinakataas ng organization. Ang KOJC, kailangan kami, ang MNLF, nandito lang kami para we will volunteer, magbantay sa inyo dyan kung kinakailangan. Not naman really for whatever. Physical lang, wala kaming barel, dyan kami sa labas. Para lang makita na wala talaga yung threat. Mawala yung threat. Kasi traumatic na, nabalitaan ko, traumatic na yung mga bata diyan sa loob, mga pamilya, everywhere. Kaya na talagang kawawa, naawa talaga ako.
Opo, tulad nga ng sinasabi ng Vice Presidente, akala niya yung banta natin sa seguridad ay mula sa mga external element. Eh, yung banta pala mula sa mga opisyal ng gobyerno, tulad ng ating kapulisan, ay yung mga KOJC missionary workers po, ay mismo saksi unang-una sa Harassment, intimidation at pagteterror, no, pananakot na idinudulot po nitong mga kapulisan sa paligid ng mga KOJC compound. Para lang din sa kaalaman ng ating mga kababayan, may mga personnel po ng mga kapulisan dyan sa paligid ng KOJC compound, Sir Olamit, na alam po ninyo yung kanilang mga sasakyan, walang mga plaka. Nagsusuot sila, walang mga name, walang mga pangalan. Paano sila mare-recognize ng mga missionary workers? Ang nakakabahala kasi, eh baka mga rebelde ito, mga eskalawag na mga pulis, ginagamit ng kapulisan. Nagtatanong lamang po.
Exactly. Siguro, palitan yan sila ng kung gusto talaga nila magtrabaho kasi sinisweldahan, sinasahudan yan sila. Pwede man sila magpatrolya dyan, wag lang sila magharas. Then display nila yung kanilang kuan, pangalan para official. Ang KOJC naman, mabait naman yan. Libre pa kayo pagkain dyan, libre, libre kayo snack dyan. Magpakilala lang kayo, nandito kami, magbantay sa inyo. Di ba?
At kung maalala po ninyo, sir, nung panahon ng Duterte administration, ang laki ng respeto, ang taas po ng respeto ng ating mga kababayan sa ating mga kapulisan, sa militar. Pero ngayon, ano bang magiging implikasyon nito? Itong ginagawa mismo ng hepe ng PNP, ang mismo ang pangalawang pangulo ng bansa, ay wala na, dismayado na dito sa performance nga ng hepe.
Ito na talaga kung ako magtingin dyan, na-outbalance yan si Chief PNP. Nawala siya sa balanse niya eh. Kumbaga, nakanal na siya eh. Out na siya. So hindi na niya na-drive ng maayos yung kaniyang opisina. Kaya nasira, pati nadamay na yung mga matitino na mga kapulisan natin. Hopefully, maayos ito. Siguro, it's about time na palitan na yung Chief PNP kasi nagkaroon na ng malisyosong mga statement laban sa kanya.
Dyan sa Davao City, eh, abrupt yung pagpapalit-palit ng mga leader din ng mga hepe o leader ng kapulisan natin dyan sa Davao City. Eh, ano bang masasabi din po ninyo dito sa ginagawa dyan? Sinisingle out ba? Selective masyado ang government, ang Marcos administration sa Davao City lamang?
Obvious masyado. Talagang the marching order is take down Davao City. Parang ganon. Kaya sinisingle out ang Davao City. Yung mga trusted natin na mga ang mga mamamayan sa Davao may pangamba na dahil yung mga kaibigan natin, trusted natin na nagsiservisyo talaga ng mga leader ng kapulisan ay tinanggal. Now, sabi ng mga mamamayan dito sa atin, nagsumbong dito sa atin, kinakabahan sila every now and then kasi walang kasiguraduhan ang security dito sa Davao City. Plus ito pang mga presence ng mga foreigner dito, may mga sana nakuna ng picture, may mga presensya nila dito. So, bantay sarado, minsan wala kaming tulog dito.
Rolando, bilang panghuli na lang, mensahe na lang po sa ating mga kababayan at kung meron man sa ating national government sa mga sandaling ito.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sa ating mga kababayan, let's keep on praying na matapos na itong mga gulo ng ating bayan, kaisa-isa nating bayan. Sana huhupa na ito dahil lang sa politika, sa mga personal na mga ambisyon ng mga tawagin na natin politicians, dahil sa pera, kung ano man, kung saan ang may pera, mawala na yung prinsipyo. Sa government, wag naman. Itong mga threat natin side by side, itong threat of war, proxy war between China and America, the US. The president can't stop it. Itong mga time ng baha, saan na ba sila? O, saan na ba yung aid? May aid na naman daw na ilalabas. Narinig ko, mga $500 million ang military funds na ilalagay. Para saan yan? Ibigay na lang yan sa flood. Panawagan sa ating mahal na presidente. Ayusin na natin. Let's unite. Tanggalin na itong mga personal na mga, maglagay ka lang ng statement. Kaya mo ba ito? Ang dami ng mga nangyayari. Drugs, yung video mo na nagda-drugs ka, grabe na, masakit na masyado itong nangyari sa ating bayan. Concern lang kami, mahal na presidente. Sana maayos ito. Yun lang. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.